Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aaminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Mr. Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampok ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal. Lahat pong yan sa loob ng kalahating oras, dito sa ating dulang.
Mr. Romantiko.
One more sleepless night, still can't get things right. I don't think you see how hard this is for me. Knowing you're leaving, can't we talk things through?
Ang buhay kong walang saysay ay binigyan mo ng kahulugan. Ang hungkag kong daigdig ay nagkaroon ng laman. Subalit, ang kaligayahan ko pala'y panandalian lamang. Bigla kang naglaho at ikaw ay lumisan. Ngayon, ako ay nagsusumamong iyong balikan dahil magugunaw ang mundo ko kung ako'y tuluyan iiwan.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday and time to feel. 'Cause if you
Magandang umaga po mga giliw naming taga-subaybay. Narito na ngayon ang tampok na kasaysayan sa ating palatuntunan. Ang sulat, padala ng tagapakinig natin mula sa Sampaloc, Manila at siya'y nagpapatago sa pangalang Olivia.
You're just about to go.
I can't let you make this one last final break. Trying to tell you, trying to tell myself.
Dear Mr. Romantiko, ang liham ko pong ito ay hindi tungkol sa aking karanasan, kundi hinggil sa kasaysayan ng aking anak na si Jester. Isa po itong karaniwang kwento ng pag-ibig. Subalit masasabi ko rin pong kakaiba dahil sa mga hindi inaasahang reaksyon ng mga tauhang naging bahagi ng buhay ng aking anak. Minsan na pong nabigo sa pag-ibig ang aking anak, na halos kanyang ikabaliw. Nagpapasalamat ako sa Panginoon dahil napagtagumpayan niya ang pagsubok na yon. Muling nabuo ang gumuho niyang pag-asa nang maging katipan niya si Marisa, ang itinuturing kong anghel na ipinadala sa amin ng langit.
<laughs> Salamat, Marisa, at naririto ka. Meron kaming kasama.
Ito po kasi ang gusto ni Jester, Nanay Olivia.
Kung gano'n, ang anak ko lang palang may kagustuhan nito.
<laughs> Eh, syempre naman po, gusto ko kayo makasama, Tatay Ernesto. Para na rin po kasing magulang ang turing ko sa inyo.
Kung sa bagay, magiging manugang ka rin namin balang araw. Ay, teka muna. May napag-usapan na ba kayo ni Jester yung tungkol sa inyong kasal?
Ay, wala pa po sa isip ni Jester ang bagay na yan.
Ah,
Gusto po kasi niyang makapagpatayo muna kami ng aming dream house bago kami pakasal.
Eh, baka naman mansyon ang gustong ipatayo ni Jester. Aba, malamang na hindi na namin maabutan ang aming magiging apo.
siya nga naman, iha. Dapat habang maaga, pinagpaplanuhan na ninyo kung kailan talaga.
Wala naman pong problema sa akin. Kaya si Jester na lang po ang inyong kumbinsihin.
Nakakahiya naman kay Marisa. Baka isipin niyang pinipresyo natin siya para makasal na sila ni Jester.
Eh, wala naman siguro masama sa sinabi natin. Ano pa ang hinihintay nila? At isa pa, kailangan makasiguro tayong silang magkakatuluyan.
Baka kasi maulit na naman ang nangyari noon.
Sa tingin ko naman matinong babae si Marisa. Kaya alam kong hindi niya iiwan ang ating anak katulad ng ginawa ng kanyang ex-girlfriend.
O eh, iba pa rin ang nakakasiguro. Kaya kailangan makumbinsi natin si Jester.
Pero hindi naman kaya isipin niyang nakikialam tayo.
Nasa paraan lang yan ang pangungumbinsi. Kaya ako ang kakausap sa kanya.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow, only yesterday, and time to feel. 'Cause if you leave me,
Kumusta na? Nariyan ka na ba sa bahay?
Oo, sa inyo ko natulog kagabi. <laughs> Tuwang-tuwa nga sina Tatay Ernesto at Nanay Olivia.
Nasa work ka ba ngayon? Ano oras sa labas mo?
Ay, mag-overtime ako. Kaya mamaya 9:00 pa ng gabi ang labas ko.
Sabi ko naman sa'yo, mag-resign ka na. Magkano lang ba kinikita mo bilang sales lady?
Alam mo namang may mga umaasa sa akin.
Eh binibigyan naman kita ng allowance, di ba? Dadagdagan ko kung kulang pa.
Nahiya na ako sa'yo, Jester. Ayoko namang ipasang lahat sa iyong obligasyon ko sa pamilya ko.
Para ka namang ibang tao kung magsalita.
Pero
Basta, mag-resign ka na as soon as possible. Ako na bahala sa'yo.
Mr. Romantiko.
'Cause if you leave me, there's no tomorrow.
Mr. Romantiko, ganun na lang ang ginhawang naramdaman ni Ernesto nang mabungaran niya si Marisa dahil ang pakiramdam niya'y nawala ang mabigat niyang dalahin sa kanyang balikat. Ang tulad din niya'y isang manlalakbay na natuklasan ang lunas sa karamdaman ng kanyang nangungulilang anak.
All the time I know you're just about to go. I can't let you make this one last final break.
Bakit bigla ka na lang nawala? Umalis ka nang hindi man lang nagpaalam.
dahil nahihiya po ako sa inyo ni Nanay Olivia. At natakot po kung hindi ninyo matanggap. Dahil nabulgar ang itinatago ko po. Baho!
Marisa, bahagi yon ng iyong nakaraan. At wala na kaming pakialam doon. Basta ang mahalaga sa amin ay maligaya ang aming anak. At ikaw ang nagbibigay ng kaligayahang iyon.
Meron pa po kayong hindi alam.
Ano yun?
May anak po akong 5 taong gulang. Naroon po siya sa kwarto at natutulog. At siya po ang dahilan kung bakit napilitan akong kumapit sa patalim at lumangoy sa lusak.
Ha? Anong ibig mong sabihin?
Nagkasakit po kasi siya ng leukemia.
Oh, eh, kumusta naman siya?
Sa awa po ng Diyos, nakasurvive po siya sa pamamagitan ng chemotherapy. Napilitan po ako magbenta ng aliw para matustusan ang kanyang medication. At nagpapasalamat po ako kay Jester dahil siyang nag-ahon sa akin mula sa lusak na aking kinalalagyan.
Marisa, mahal na mahal ka kasi ng aking anak. Kaya tanggap niya ang buo mong pagkatao. At kung natanggap ka ng aming anak, eh, sino ba naman kami para tanggihan ka?
Kumusta na po si Jester?
Alam mo ba, masyado niyang dinamdam ang iyong paglayo. Lagi siyang naglalasing. Unti-unti niyang sinira ang kanyang sarili. Sa katunayan ay nasa ospital siya ngayon. Kaya nakikiusap ako sa iyo, Marisa. Balikan mo na siya.
Pero may bago po ako ipinagtapat sa inyo. Matatanggap pa po ba ninyo ako? Kayo po ni Nanay Olivia. At lalong-lalo na po si Jester.
Siyempre naman. Tanggap ka namin. Kaya tanggap din namin ang lahat ng bagay o taong may kinalaman sa iyo.
Bilib din naman ako sa'yo, pinsan. Magpapakamatay ka ng dahil sa pag-ibig.
Dahil malalim ako kung magmahal din to. Hindi katulad mong walang babaeng sineryoso.
Mr. Romantiko.
Bigla pong lumakas si Jester, Mr. Romantiko, nang makausap niya si Marisa. Para ho siyang si Popeye na nakakain ng espinach. Kaya naman ganun na lang siya kasigla sa kabila ng kanyang pagkakaratay sa kama. Para bang nadoble ng ilang beses ang bilis ng kanyang paggaling.
The time I know you're just about to go. I can't let you make this one last final break.
Isasama mo na ba ang iyong anak?
Saka na lang po. Gusto ko po muna makausap si Jester. Eh, sa totoo lang po, sobra po ang saya ko. Hindi ko kasi talaga inaasahang pupuntahan pa ako dito ni Tatay Ernesto.
Kanina pa nga naghihintay ang iyong biyanang hilaw. Kaya sige na, umalis na kayo. Mag-iingat ka, ha?
Salamat po, Nay. Mag-iingat din po kayo.
Eh, huwag kang ngang malikot at baka mahugot ang iyong dextrose.
Tagal ho kasi nila, Nay.
<laughs> Darating din sila, kaya maghintay ka na lang.
Oh, ayun na si Marisa.
Mano po, Nanay Olivia.
Eh, kaawaan ka ng Diyos. Ah, paano? Lalabas muna ako ha, para makapag-usap kayo ng masinsinan.
One more sleepless night, still can't get things right. I don't think you see how hard this is for me, knowing you're leaving.
Kumusta ka na?
Mabuting mabuti. Kasi nakita na naman kita. Walang mapagsidlan sa galakang puso ko.
Ako rin naman eh. Wala nga halos ako masabi dahil sa labis na tuwa.
Bakit bigla kang nawala?
Nahihiya kasi ako eh. Buong akala ko, hindi na ako matatanggap ni Tatay Ernesto.
Akala mo lang yon.
<clears throat> Siya nga pala, meron akong hindi na ipagtapat sa'yo. Meron akong 5 taong gulang na anak na lalaki. Jester, matatanggap mo ba siya?
Siyempre naman. At gusto ko, magkaroon din tayo ng baby.
Mr. Romantiko.
One more sleepless night, still can't get things right. I don't think you see how hard this is for me. Knowing you're leaving, can't we talk things
Mr. Romantiko, makalipas lang ang 2 buwan, ikinasal sina Jester at naging formal ko ng manugang si Marisa. Sa ngayon, may isa silang anak, pero kasalukuyang ipinagbubuntis ni Marisa ang kanilang bunso. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat. Lubos na gumagalang, Olivia.
your life anew? 'Cause if you leave me, there's no tomorrow.
Maraming maraming salamat sa liham na ipinadala mo, Olivia, bagamat ito ay hindi mo kasaysayan, kundi kwento ng pag-ibig ninyong anak. Naharinawang kinapulutan aral, kinagiliwan ng ating mga taga-subaybay. Alam mo, Olivia, hindi lang naman si Marisa ang merong isang masaklap na karanasan sa buhay. Mangilan-ngilan din sa ating mga tagapakinig ay may mga itinatago pong kasaysayan na ayaw din nilang mabilad dahil magdudulot ng kahihiyan. Subalit ang pinakamahalaga sa isang tao, kung ikaw man ay nagkamali o nagkasala sa iyong buhay, kinakailangan na iyon ay maituwid mo at maihingi mo ng kapatawaran sa ating Maykapal. Dahil nasa pagbabagong buhay po ang lubusang ikaliligaya ng isang nilalang. Talikuran ang madilim na nakaraan, harapin na may ngiti sa iyong mga labi ang kinabukasan. Maging matatag at sikapin na maging maayos ang iyong buhay. Dahil sa pamamagitan niyan ay magiging maunlad ang iyong buhay at siyempre pa, ikaw ay pagpapalain ng Maykapal. Iyan lang po ang maipapayo natin sa lahat ng mga taga-subaybay na tinamaan ng kasaysayang padala ni Olivia. Maraming salamat muli. Olivia, ang gumanap sa iyong katauhan ay si Olive Madredeos.